Hello guys, welcome to my channel, Kusinerong Siga, at maghanap tayo ng labong dito. Yan. Wala, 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 wala yatang labong ngayon. Ayan oh. Wala, wala tayong makitang labong ngayon guys. <laughs> Nandito ako sa park. Park ng uh, Smart City, Hanoi, Vietnam. Wala, wala, walang labong. Maglakad-lakad na lang tayo. Yan. Oh, ang ganda rito oh. Chinese bamboo. Yan oh. Mga maliliit. Maliliit na kawayan. Chinese bamboo. Ito yung bata kami, ginagawa namin ano to eh. Yung sulbatana. Yung sulbatana, yung sumpit. Mga ganon. Dito tayo, guys. Holiday ngayon dito sa Hanoi, Vietnam. New Year nila. Tet holiday. Chúc mừng năm mới ang tawag nila sa Happy New Year. Sa Chinese naman, Kung Hei Fat Choi. Happy New Year sa Chinese, Kung Hei Fat Choi. Ganda yung mga park nila, oh. Oh. Meron pang mga mini golf. Oh. Yan. Dito yung, dito yung ginawa nilang ano, Ocean. Ocean Park. Naglagay lang sila ng mga white sand. Yan oh. Oh, yan oh. Walang ganong tao rito guys kasi nasa bakasyon lahat yung mga ano, mga tao, mga umuwi ng probinsya nila. Kaya bibihira lang yung mga tao ngayon dito sa ano, Hanoi. Hanoi City.
Ayan oh guys, oh. Yung pinakatuloy-tuloy nila. Punta tayo doon. Sa may tao doon. Medyo malamig pa rin guys kahit may araw. Ayan oh, punta tayo doon sa may tuloy-tuloy doon. Tinitignan nila yung isda.
Ơ, con cá to kìa. Kìa.
Mấy có một con to nhưng mà con này con mấy
Nhiều.
mấy con to lắm, mấy con to
Ayan oh, yung isda.
To
Oh, ayan oh.
quên không cầm lấy ra cho nó.
Hôm qua là chưa lên.
Isda sila yan.
Con to chưa lên thôi, trước con to mà lên.
Đây cá người ta thả hết nó ra ngoài.
Gọi là số cá. Đi đâu đây? Hả? Đường này hả? Đi ở đây.
Ang tawag dito sa park na to ay uh, Miami Beach. Punta tayo sa ano, doon sa may exercise doon. Sa dulo. No. Pwede tayo mag ano rito. Exercise ito oh. Para sa ano, sa legs. Ah. Yan. Yan. <laughs> Oo. Oh, ang ganda oh.
Yan. Mamaya tayo mag-exercise. Marami exercise dito eh. Yan. Doon, may mga tao doon. Yung mga galing probinsya, sila naman ang pupunta rito sa city. Yung mga taga-city, sila naman ang mga uuwi sa probinsya. Yun. Ito, maraming mga kawayan dito guys, oh. Kaya lang walang labong. <laughs> Yeah. So hanggang dito lang yung video ko guys. Sana'y nagustuhan nyo. Paki-like and share and subscribe. Paki-pindot na rin ang uh, aking notification bell para updated kayo sa aking uh, video. Maraming maraming salamat sa inyo na sa mga suporta ko, taga-suporta ko. Maraming maraming salamat. Sana huwag kayong mag uh, magsawa. I salute you guys. God bless you, God bless you all. Bye-bye.